Ate, taga Davao, pinauwi galing sa Kuwait na naka-uniforme lang. At wala siyang gamit, lahat iniwan. Alam niyo kung bakit? Inakusahan siya ng employer na siya ay nakipagrelasyon sa driver. Pero sa kanya, aming pakipag-usap, ginawan lang siya ng eksena, ng issue, pinakulong ng 9 days bago dineport. O saka na ate, <laughs> nakikita ko yung iyong pa, ano. Ate, ilang araw kang nakulong?
9 days po.
9 days. Inakusahan ka ng ano?
May karelasyon po daw yung driver namin, sir.
Pero hindi totoo yun.
Hindi totoo, sir. Wala, sir. Promise.
Tapos, nung pinakulong ka at pinauwi ka, yan lang ang suot mo.
Ito lang po yung suot ko, sir.
Yung lahat ng damit mo, hindi mo naligpit.
Hindi ko na, sinabi ko dun sa police ako, "Baba, I need my clothes, Baba Haram, I need to change because I will travel to my country. I will go to the Philippines. Please, Baba, talk to Madam that I need also my mobile. I need my two telephone and my salary." She never give my salary.
Grabe experience mo ngayon. Ano nararamdaman mo sa ginawa sa'yo?
Alam mo, sir, hindi ako umiyak sa loob ng kulungan, sir. Kasi nilakas ko yung loob ko. Iniisip ko yung mga anak ko. Never ako umiyak, sir. Pero pagdating ko sa airport sa Kuwait, sir, yung mga kabayan ko, sila yung umiyak sa akin, sir. Dahil naawa sa akin. Sa kabayan, haram. Bibigyan kita ng damit, kaya lang yung mga gamit namin naka-check-in na sa luggage. Ako, okay lang, kabayan. Wala akong problema kahit magsuot ako ng uniform pag uwi. Basta gusto ko makauwi ng Pilipinas.
So, ang hindi mo nakuha doon, lahat ng gamit mo.
Lahat ng gamit.
Dahil nung galing ka sa school, kinuha ka na agad.
Kinuha na ako. Diniretso na ako sa police station.
Hindi, yung mga gamit mo, dala, hindi mo nadala.
Hindi, Wala.
Cellphone, lahat wala.
Kahit amuyin mo yung damit ko, sir, nahihiya ako magsakay ng eroplano kasi atsing ng atsing yung mga kasamahan ko.
May mga damit ngayon bibigay ang OWWA sa iyo, ha? Ayan, binigyan na. Oh.
Ano, Pangpalit mo lang, kaya lang, sir, wala akong undies.
Pang sige na, pang suot mo na. Oo. Walang, okay lang. May gusto mo yung underwear ko? Malaki. <laughs> Hindi.
May underwear ba siya?
Oh.
May underwear ako.
Ah, bigyan niyo lang siya ng underwear, ha?
Opo, sir. Opo.
Bilan mo na lang dyan, sir, sa labas.
Meron ba sa bibili sa labas?
Meron dyan, sir, sa tapat. Ka na, sir. Bilan
Ah, sige, o yan, bibilang ka na lang. Bibigyan ko ng pera, ha? Bibigyan ka na lang, ha? Okay?
Anong size mo, ma'am?
Anong size?
Bilang kita ngayon bago ako umuwi. Kasi yung service ko na kay sir po eh.
Oo, sige. O, to. May 1,000 dito, bawasan mo na lang. Balik mo sa akin.
Ay, akala ko sa 500 yung panty. Charot. Bilang kita, mama.
O, ayan, bibilang ka na.
Anong size ka, ma'am?
Large, ma'am.
Large, oh, large. Sige, ate, ha? Grabe talaga.
Nakakaano. Ate, ate.
Alam mo, sir, hindi ako nagreklamo sa dami ng trabaho ko, sir. Gumigising ako 5. Inasikaso ko yung alaga ko. 5 in the morning, 6, 7, 7, hinahatid ko sa school, 8, pagbalik ko 8, may alaga akong maliit na binabantayan, sir. Wala akong reklamo, sir. 8, 9, 10, 11, 12, 1 at the afternoon, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 natatapos yung trabaho ko, sir. Bumababa ako.
Taga saan ka sa atin?
Sa Davao. Never ako nagreklamo sa trabaho, sir, kasi pumunta ako sa ibang bansa dahil kailangan ko ng pera. Pero sir, yung ina-accuse niya ako, sir, nakikipag-sex ka sa driver. Wala, wala, wala. Kilala ko yung sarili ko, sir, ha? Yung dignidad niya, yung ginaganyan ko, sir, ba? Ginamaliit na yung pagkatao ko. Wala, wala, jud man ng promise, wala. Me and the driver, we're only just friends. Pero wala siyang ebidensya, sir, ha? Wala siya. Kung madam, give me an evidence that I'm having an affair with the driver. Free CCTV inside the car, free CCTV inside the house.
Sige ate, at huwag kang mag-alala. Hindi kita pauwiin muna. Okay, tawagan natin ang agency mo bukas. Tapos dadalhin kita sa DMW, ha? Para matulungan ka mabigyan ng financial assistance, ha?
Thank you so much, sir.
Okay?
Malaking tulong na yan, sir. Thank you, salamat, sir.
Oo, huwag ka munang umuwi. Pinakiusapan, pinakisuyuan ko na sila na huwag ka munang pauwiin, ha? Okay? Sige. Ate, sa mga OFW, ay ito po, oh. Kawawa naman si ate. Siya ay 1 year and 8 months. Walang kaalam-alam. Pagkagaling hatid sa school, biglang kinuha sa kanya ng employer ang kanyang cellphone at kinakusahan siya na may karelasyon. Then, biglang ipinakulong. At katapos ng 9 na araw sa kulungan, pinalabas yung pala, flight niya na. Yan yung suot niya. Ilang araw mo suot niya sa kulungan?
9 days, sir.
9 days din hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, sir, May 15.
Sige lang, ate. Ayaw na, ha? Grabe. Ito ang mga isa sa mga tunay na mga biktima, distress OFW. Jo, wala akong masabi. Nakakagigil.